Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Fassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngayon naman mga kapatid, ang bibigyan natin ng tafsir o maiksing kahulugan ay ang Suratul Humazah. Ang Suratul Humazah, ang sura na ito ay ang ibig niyang sabihin ay ang mapanirang puri. Ang mapanirang puri. So, ang gawain ng tao na kung saan siya po ay naninirang puri. So, ito po yung para sa kanila, ang sura na ito, para sila ay makaiwas sa gawain ito. Sabi ng Allah,
Bismillahirrahmanirrahim.
sa ngalan ng Allah, ang pinakamahabagin, ang pinakamaawain.
Wailul likulli humazatin lumazah.
Wail, ang ibig sabihin ng wail dito, ang ibang tafsir ng mga ulama sa wail ay isang bangin sa impyerno. Mahuhulog na sa bangin sa impyerno. Sa ibang tafsir, wail, kapahamakan, kasawian. Sino? Likulli humazatil lumaza. Sa bawat taong mahilig maglibak ng kanyang kapwa. Sa bawat taong mapanirang puri. Sa bawat taong mapanlait. So, kapahamakan sa silang mga tao na mahilig maglibak sa kanyang kapatid at mahilig manlait, manginsulto sa kanyang kapatid, kapahamakan sa kanila, kasawian sa kanila, sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, ang mga tao na yan ay mahuhulog na sa bangin sa impyerno. Yan ang katangian nila. Maliban doon, sa katangian na yun na mahilig silang maglibak sa kanilang kapwa, mahilig silang manirang puri,
Alladhi jama'a malan wa'addada.
at sila ay nag-iipon, nagbigay abala sa kanila ang kanilang kayamanan at kanilang itong pinagkakaabalahan. So ang ginagawa nila, pinapahalagahan nila ang kanilang kayamanan. Yun na lang ang focus nila. Ang mga tao na ito na mahilig maglibak sa kanilang kapwa, mahilig manirang puri. Ang isa sa gawain nila ay kabilang doon sa gawain nila na yun na hindi maganda, nag-iipon sila ng kayamanan dito sa mundo. Alladhi jama'a malan wa'addada. At siyang nag-iipon ng kayamanan, pagkatapos ay binibilang niya, pinagkakaabalahan niya yun. Sabi niya, magkano ang kinita ko ngayon, ito na yung dami ng kayamanan ko, ito yung dami ng pera ko. So ito na yung pinagkakaabalahan nila. Nakafocus na sila sa kanilang makamundong bagay. Subhanallah. So nakalimutan nila ang Allah subhanahu wa ta'ala na ang lahat ng bagay na ito ay galing sa Allah. Hindi na sila marunong magpasalamat sa Allah. Nakalimutan nila na ang biyayang ito ay pinagkaloob lamang sa kanila ng Allah, isang pagsubok lamang sa kanila, at titingnan sa kanila ng Allah kung sila ba'y magpapasalamat sa Allah subhanahu wa ta'ala at makakaalala ba sila sa Allah.
Yahsabu anna malahu akhladah.
At inaakala ba niya na ang kanyang kayamanan, tunay na ang kanyang kayamanan ay magpapanatili sa kanya sa mundo, magpapahaba sa kanyang buhay? Inaakala ba niya na ang kayamanan na ito na kung saan dito siya naging abala ay magpapanatili sa kanya dito sa mundo at hindi na siya dadaan sa kamatayan?
Kalla layunbadhanna في الحطمة.
Walang pag-alinlangan. Layumbadanna fil hutama. Siya ay ihahagi sa impyerno at siya dito ay madudurog. Sabi ng ilang tafsir ng mga ulama, ang hutama na ito ay ito yung pang-anim na palapag ng impyerno. Sabi ng ibang tafsir, pang-apat na palapag ng impyerno. Sa ibang tafsir ng mga ulama, pangatlong palapag ng impyerno ang hutama. Isa sa pangalan ng impyerno ay ang hutama. Ang hutama ay dinudurog niya ang tao pag nalaglag diyan. Magkakawatak-watak, mapupunit ang kanyang katawan pag siya ay nahulog dito sa impyerno na ito. At ito ang parusa ng mga tao na ito na naging abala sa mundo nila. Nagpayaman, ipinagyabang, at hindi binigay ang karapatan nito, ay sa katiyakan sila ay hihahagi sa impyerno at sila ay madudurog dito.
وما أدراك ما الحطمة.
At ano ba ang alam mo ya Muhammad sa hutama, itong nagdudurog na ito na apoy sa impyerno?
نار الله الموقدة.
Ang impyerno na ito na apoy ng Allah subhanahu wa ta'ala na araw-araw ginagatungan. At sa tafsir ng ating mga ulama, 3,000 taon itong ginatungan. 3,000 years na ginatungan at pinag-init ang impyerno na ito. Araw-araw ginagatungan na kung saan na ang panggatong dito ay mga tao at mga bato. Subhanallah. Ito yung impyerno na ito na naglalagablab. Narullahil muqada, na ang apoy ng Allah subhanahu wa ta'ala na patuloy na ginagatungan at 3,000 years itong ginatungan at mga tao at mga bato ang ginagatong dito.
التي تطلع على الأفئدة.
Na ang impyerno na ito ay pinupun at umaabot ang init nito sa kanilang mga puso. Sa sobrang init nito, sa sobrang paglalagablab nito ay umaabot sa kanilang mga puso sa sobrang init. Subhanallah. Ito yung parusa ng mga tao na ito na mahilig manlait, mahilig magmura, mahilig manginsulto, mahilig maglibak, at mundo lamang nila ang kanilang inaatupag, pagyayabang, at nakalimutan nila ang Allah subhanahu wa ta'ala. Pag sila ay hagis na sa impyerno, sila ay madudurog. Pagkatapos, ang init ng apoy na ito na hutama ay umaabot sa kanilang puso ang sobrang init niya. Subhanallah.
إنها عليهم مؤصدة.
At sa apoy na ito, sila dito ay kukulong ng napakahabang panahon. Kung kafir pa, habang buhay. Kung ito naman ay mananampalataya, ikukulong siya dito napakatagal na kung saan wala siyang malalabasan. Kaliwat kanan ay mga bakal na gawa sa apoy. Subhanallah. O gawa sa bakal.
في عمد ممددة.
Na ang impyerno na ito, sila dito ay nakakulong. Kaliwat kanan, napakataas na mga poste, napakataas na padir, na ipinoste dito na wala na silang malalabasan, maging sa taas na inatipan din ng bakal at sa gilid nila ay inatipan, na binakuran din ng bakal, wasalasil o kaya ay mga kadina. At hindi na sila makakalabas dito, sila ay sinusunog ng apoy na ito na naglalagablab, na kung saan dinudurog ang kanilang katawan at napupunit sa sobrang init ng apoy na ito. Bilang parusa sa mga tao na ito na may hilig manlait sa kanilang kapwa, may hilig magmura sa kanilang kapwa, may hilig maglibak sa kanilang kapwa, at wala silang inatupag kundi pagpaparami ng kayamanan, pagyayabang sa kanilang mga kapatiran, pagyayabang sa mga tao na inaakala nila na ang kayamanan na ito ay magpapanatili sa kanila sa mundo habang buhay. Kaya dito sila may hahagis sa tinatawag na hutama, na dudurugin sila dito, na sobrang init ang apoy na ito. Ilayo tayo naman ng Allah sa parusa na ito at sa katangian ng mga tao na ito na kung saan ay mapupunta po sa impyerno. Wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.